Tignan mo, ba, bakit lalabas ang lupa rito? Oh?
Lumabas yung lupa, pre.
Oo nga. Bakit ang lumabas? Eh samantalang hihigupin nila sana yan.
Dapat to diretso lang pababa eh.
Oo. Ang laki ng kuweba dito. Laki ng kuweba dito, pre. Ayun, oh. Tignan mo yung tubig, oh. Pumapasok. Kalahin mo yung binargang hinigop ng kuweba na yan, oh.
Yan ang nag-umpisa siguro, dyan nag-umpisa.
Hmm.
No? Tapos, gumanon, sumunod na dito.
Hmm.
No?
Bakit nag umabante pa ito?
Kaya nga, no? Kung gaganon yan, gaganon yan eh.
Oo, yan. Hindi naman dito dumaan yung ano.
Oo.
Okay na to?
Doon tayo, pre. Ah, dito na tayo saan.
Sige. Oo.
Pwede na dito.
Sumindi mo tayo. Sindi mo na.
Ayan tayo, pre.